Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending ang pangalan ng anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach sa social media simula kahapon hanggang ngayong araw. Maraming nagki-click sa socmed accounts ng baguhang aktor at Sparkle artist na tila na curious kung sino nga ba ang Kapuso youngstar. Sa mga hindi pa nakakaalam, si Sandro ay ang panganay na anak ng aktor at dating child wonder na si Niño Muhlach at unang nakilala bilang artista sa teatro. Usap-usapan ang pangalan ni Sandro sa apat na sulok ng kashowbizan sa gitna ng naglabasang blind item tungkol sa isang baguhang aktor na hinaras at hinalay umano ng dalawang powerful gay executives na konektado sa isang T V network. Ang feeling ng mga netizens, si Sandro ang tinutukoy sa naturang blind item kaya naman mabilis na kumalat ang chika sa social media kahit hindi pa nakukumpirma kung sino-sino nga ang sangkot sa issue. Ito ang dahilan kung bakit biglang nadagdagan ng followers ni Sandro sa socmed kasabay ng pagte-trending ng kanyang name dahil nga sa dami ng nagse-search sa pangalan niya pati na rin sa kanyang amang si Niño. Mas lalo pang pinag-usapan si Sandro nang mag-post siya sa Instagram ng isang sad face emoji bukod pa sa quote na ibinahagi niya na may kinalaman sa pagiging helpless. Sabi ni Sandro, "God is never late. He sees the cries of the helpless and He will heal, provide, lead, and save. Trust in Him." Naikonek nga ito ng mga netizens sa kumalat na blind item tungkol sa isang newbie actor na umano'y pinagsamantalahan ng dalawang T V executive na nangyari raw sa hotel kung saan ginanap ang bonggang showbiz event kamakailan. Ngayong araw, isang cryptic message naman ang ipinost ni Niño sa kanyang Facebook page na hinihinalang may kinalaman din sa pinagdaraanan ni Sandro. Ang nakasulat sa F B status ni Niño ay, "Inumpisahan nyo, tatapusin ko." Matatanda ang pinangalanan ni Xian Gaza ang dalawang T V executive na si Jojo Nones at Richard Dode. Nagbigay na rin ng official statement ang G M A seven sa issue.